Master Rick, ang ating driver, syempre. Going to, ano tayo? Triangle. Sa eskwela, sa floodway, dahil meron tayong operation ng eh, ililikas dahil mataas na yung tubig doon. So kasama natin ang F R U, uh, U S A R team. So tara, let's go! Update natin kayo sa operation na to.
At ayan mga katoyong, syempre napadaan tayo sa lugar kung saan umapaw ang ilog at bumagsak ang riprap ng ilog dito yan sa Ilog Pugad sa likod ng Sabungan. So inobserbahan po na natin kung ano ang mangyayari at nandyan naman ang ating mga flood control at engineering para hawiin yung riprap na bumabara sa ilog kaya umapaw na tong ilog natin. Kita niyo mga to, ano? Bako ang ginamit ng engineering para mag-flow ng maigi ang tubig dahil nakabara ang isang malaking riprap sa gitna. So kailangan gamitin ng bako para mahawi o maitabi yung isang buong semento na nasa gitna ng ilog. So mga kabahayan dyan, baha na dahil umapaw na rin ng ilog dahil nasa bagyong nararanasan natin ngayon. Kaya ingat ang lahat mga katoyong. So kami patuloy pa rin ang operation namin. Ang ibang team namin ay nagpunta na sa Sitio Simona kung saan nagkaroon ng landslide at dalawang bata ang aming natabunan. At ngayon nag-ooperation pa rin sila doon at papunta na rin tayo doon sa operation na yon sa landslide sa Simona. Ayan, hinawi na ng bako ng engineering siyempre para tuluyang mag-flow yung ilog na bumagsak. Kasi napakalakas niya mga katoyong, kita niyo naman yan. Yung current na dinadala ng tubig na yan ay napakalakas. Kaya ang mga kabahayan dito, bumara yung ilog, pati yung mga bakal, eh yung basura ay humarang na sa ilalim kaya umapaw na yung ilog. Kaya ginagawa ng paraan ng ating engineering, ng municipality syempre, at saka sa tulungan ng M D R R M O para maklearing, kita niyo no. Wala sila, walang makadaan ng sakyan dyan dahil nag-ooperate yung bako. So pinapanood lahat yung mga bata ay nanonood din, kaya lang ingat din sila. Eh baka biglang malaglag. So pinapalis din natin yung mga bata dyan. Kasi number one priority dyan yung riprap na nakaharang dun sa ilog mismo. Yan o, kita nyo yan, apaw na ang ilog mga katoyong. Grabe. Grabe ang baha ngayon, parang Ondoy. Sinabayan pa ng pagbukas ng flood control ng Marikina. So ang water level ngayong araw na yan ay nasa twenty. Nasa twenty point five ang level ng Marikina ng water level ng ating floodway. Kaya lahat ingat at ang iba ay nailikas na natin sa mga kanilang evacuation center.